One, two, three, smile! O di ba mga kaugnay, ang sarap ngumiti kapag picture perfect ang ating mga ngipin. At syempre, healthy ang ating mga gums. Alam nyo ba mga kaugnay na ngayong Pebrero, ipinagdiriwang ang National Dental Health Month. Kaya samahan nyo ako, alamin kung papaano natin mapapangalagaan ang ating mga ngipin.
Ipinagdiriwang sa buwan ng Pebrero ang National Dental Health Month. Nagsimula ang nasabing selebrasyon noong nineteen fifty-one bilang National Dental Health Week. Ngunit noong February twenty-four, two thousand four, base na rin sa Presidential Proclamation Number five five nine na pinirmahan ng nooy Presidente Gloria Macapagal Arroyo na nagdeklara ng buwan ng Pebrero bilang National Dental Health Month. Layunin ng nasabing selebrasyon na lalo pang pataasin ang kamalayan ng mga Pilipino pagdating sa pag-aalaga ng ating oral health. Hinihikayat rin ng mga dentista, estudyante, mga ahensya ng gobyerno at pribadong individual na ipaabot sa mga malalayong lugar ang Accessible Dental Health Service sa pangunguna ng Philippine Dental Association.
Dito sa seventh Infantry Kaugnay Division ay talaga namang pinapahalagahan ang oral health ng ating kasundaluhan. Bukod sa libreng pa-check up, libreng palinis at bunot sa ngipin ay mandato na ang pagpapatingin sa dental detachments sa tuwing magkakaroon ng physical and medical examination sa kasundaluhan.
Ngunit alam niyo ba na sa simpleng paraan ay mapapangalagaan natin ang ating mga ngipin? Sa simpleng pagsisipilyo ng at least dalawang beses araw-araw at pagfo-floss ay maaari nang maiwasan ang mga sakit sa ating oral health. Hinihikayat rin na bumisita sa dentista at least once a year o mas madalas pa para sa check-up. Iwasan rin natin ang paninigarilyo at pag-inom ng alak. At syempre, kung hindi maayos ang tubo ng ating mga ngipin, ay kumonsulta sa mga dentista upang makapagpakabit ng braces. Dahil sa oras na mapabayaan natin ang ating oral health, ay maaari tayong magkaroon ng cavities o pagkasira ng ating mga ngipin, paghina ng ating mga gums, at maaari tayong magkaroon ng oral cancer.
Sabi nga, a smile is a language that even a baby understands. Kaya naman mga kaugnay, ating pangalagaan ang ating mga ngipin upang ang pagngiti ay abot tenga pa rin. Muli, ako si Kuya Kiro para sa Ulat Pangkalusugan.